Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas, ug maayong adlaw mga taga Mindanao. Wala pang nakuhang reaksyon ang Bangsamoro reporters at maging ang tagapagbalita hinggil ito sa deklarasyon ng Korte Suprema na ang Sulu Province ay hindi kasama sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslims Mindanao. Ito ay sa dahilang rejections ng mga taga-Sulu ng inclusion para makasama sa rehiyon, pero isinama pa rin ito ng BARMM. Sinabi naman ni Attorney Camille Siumething, tagapagsalita ng Korte Suprema, ang deklarasyon ay unanimously upheld the validity of the Bangsamoro Organic Law. Ang buong ARMM, Autonomous Region in Muslims Mindanao noon ay lumagda ng inclusion ratification bukod sa lalawigan ng Sulu na nakatakda sana itong sasali sa First Bangsamoro Autonomous Region in Muslims Mindanao election sa Mayo 2025, pero ayon pa sa tagapagsalita ng Korte Suprema, hindi na ito mangyari pa. They're not part of the BARMM, so they won't be participating and that, pahayag pa sa Supreme Court spokesperson. Ibig sabihin, ang dating binansagang Basulta o ang Basilan Sulu Tawi-Tawi area ay magiging bansagin na lamang ito ng basta. Well, Ramos, CMN Roving Reporter Mindanao, Radyo Kalikasan ng Old City Base, nagulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.